So, good morning. So, meron tayong delivery. Yan ay galing sa Suising. Ayan. So, umagang umaga, mga 7 a.m. So, meron na tayong delivery. So, ayan, halo-halo yung ating in order. At saka, mostly kasi pag meron tayong delivery, eh, dyan din yung maraming customer. Pero okay lang din dahil kahit papano ay marunong din naman mag-antay yung ating delivery boy. Yung delivery ng Suising. So, ayan guys. Ayan, nagbibilang na tayo. At saka dyan natin na-check kung meron kulang o wala. So, ayan, nagbabayaran na kami dyan. Bali, ang binayad ko dyan is cash at saka GCash. So, depende kung magkano yung halaga ng GCash ko at depende kung magkano ang cash ko. Yun lang po yung ating ipinabayad kay Suising. So ayan guys. So, ito yung ating mga break case na deliver. Ayan. So, ayan, na kumpleto na naman yung ating stocks. Kaya, medyo magulo na naman yung ating pwesto. So, ayan, mamaya malinis na yan. So, ayan yung aking sweetheart. Ayan. At saka, ayan, nagtutulong-tulungan kami dahil para mabilis ang trabaho, para ma-display lahat ang ating delivery. So, ayan guys. Nagmamasipag yung ating tindera.